Matagal-tagal nga pala tayong walang video, no, regards dito sa ating motor. Ito nga pala yung 4 valve at ito nga pala yung sunog ng ating 28 mm na flat carb na Sudco. So sa tingin nyo ba, goods na to? Mag-comment na lang kayo. At ito naman yung dun sa ating Nibi. Yan. Ito ay dito sa Nibi carb natin na 28 mm. Bali, ito nga pala yung itsura niya. Ayan, 28 mm yan. Pasok to sa mga TMX. Ayan. Kasyang-kasya siya dyan. Bali, o nga pala, DIY nga pala tayo dito. At ito nga pala yung katunayan na 4 valve yung ginamit ko na motor ha. Bali, ayan talaga siya. Ayan, 4 valve yan. Tapos naka 57 mm lang tayo. At ito nga pala siya, yung isa naman natin na Nibi, which is yung 26 mm carb. Ayan, ito siya. Kumbaga nagte-testing din kasi tayo, no, ng paiba-ibang carb dito. Yan, at yun na nga, para mas mapakita ko sa inyo talaga, yan. Yan, so bumibili talaga ako ng mga carb at yan, tinetesting testing nga natin siya para malaman natin talaga kung maganda ba yung magiging performance nito. At yun nga ay ang isi-share ko sa inyo, no. Ganoon naman tayo dito sa channel ko. Talaga naman na nag-share ako sa inyo, no, kung paano nga ba o ano nga ba yung mga magagandang carb na nagagamit natin. Yung mga iba na hindi ko naman na nabablog yon, automatic kasi yon, mga hindi na ako nagagandahan doon. Siyempre yung mga magaganda yung binablog natin na ayun. Ito nga pala, bali share ko lang sa inyo, no, kung magtotono nga pala kayo katulad ng gagawin ko. Ako kasi medyo nahirapan din ako magtono minsan dahil ang ginagawa ko syempre pagka mainit saka ako nagtotono, ayan. Tapos ayun, magpapalamig pa ako ng makina, yan. Tapos ayun na, saka ako magche-check ng pinakasunog niya. Bali kung kulay dark talaga siya, kung kulay dark yan, talagang mag-a-adjust tayo ng pwedeng needle, pwedeng main jet, ayan. Tapos slow jet, ganyan. Talagang puro ayun yung pinapalitan ko, no. At yun na nga, share ko lang din sa inyo na eto nga palang mga Nibi na to ay natapos ko na nga silang pag-eksperimentuhan at yun na nga, natono ko naman silang lahat. Okay na okay na siya. Nakita nyo naman, di ba, sa pinakaumpisa ng ating video na natono ko talaga ng maayos yung motor ko dito sa Nibi carb na to, no. Yun, kung gusto nyo nga pala ng carb, pwede nyo nga pala nga bilhin tong carb ko. Yung 24 mm ko na carb yon, pang mga Mio, ganyan, pasok siya. Pwede rin pagka mga naka-wave kayo na 53 mm, ayun, pwede rin. Bebenta ko sa inyo yung 24 mm carb ko. Mura ko lang sa inyo ibebenta. So mag-chat lang kayo sa page natin, ano, dito sa Facebook yan, para talagang nakakapag-reply ako. Dito kasi sa YouTube hindi ako gaano nakakapag-reply, ano. Pero yun na nga, Sana chat nyo lang ako, no? Huwag kayo mahiya magtanong. Yan. Bale, ito yung isa natin na PE 28mm version na 5 na to ng Nibi. Ayan. Pero usually kasi sa mga kargadong motor, ang mga gamit ko yung mga ano eh, kadalasan mga 120 over 35, ganyan. Pagka naman hindi kaya doon, magbababa ako. For example, gagawin ko naman na ano, na 115, yan, over 38, ganun, depende. Pero pinakamaganda magsimula kayo, kunyari, mga 147cc kayo, magsimula kayo sa 118 over 35 or over 38. Tapos, yun, check nyo na lang kung paano yung magiging sunog niya. Huwag kayong maglalagay agad ng mga mababang jettings ha. Kasi pag mababang jettings agad yung nilagay nyo sa motor nyo at nag-lean, ayun, prone yun sa overheat. Ha? Para maiwasan na rin natin yung overheat. So, ayun lang. In-update ko lang kayo regards dito sa akin. At ayun, maraming salamat sa panonood. God bless sa inyo lahat.